You won't believe na itong public servant na to, nagawa niyang kumita ng 6 digit at nakapag-travel na siya local and international. Meet Rudy Detalia, isang lieutenant colonel sa Philippine Army. 20 years sa serbisyo. Yung tipong namumroblema sa kanyang loan, yung tipong hindi pa niya nahawakan ang sahod niya, nauubos na sa kabayad. Alam niya kung saan mapupunta at kung gaano na lang kaliit ang matitira sa kanya. Hanggang na-realize na na tumatagal na siya sa service at wala pa rin siyang naiipon at napupundar. Hanggang nag-scroll siya sa Facebook at nakita niya yung video ko na marami palang kumikita. At hindi lang si Sir Rudy, at mayroon tayo ditong isang dating estudyante na naghaw lang din sa ating Facebook. At ngayon, yung dating estudyante na yon, ngayon mayroon ng sariling sasakyan at yumaman na rin dito sa ating community. Siya si Joseph Paran from Mindanao, pumunta dito sa Laguna, ginawa yung sistema ng MHI community at ngayon, sobrang ganda na nang nangyari sa kanya dahil sa ating sistema. At syempre, mayroon din construction worker na from Zamboanga, nag-migrate dito sa Laguna at ginawa niya yung MHI online system at ngayon, nakabili na rin ng kanyang first car. Siya si John Michael, tubong Zamboanga, dating waiter at construction worker pero ngayon, kumita na ng 6 digits sa ating online system. At naging car achiever sa ating community. At hindi lang yon, mayroon tayong isang factory worker na 14 years na regular pero ginawa yung online system natin. Ngayon ho, nakabili na rin ng kanyang sasakyan. Siya si Freddy Kiran na matagal na rin nangangarap magkaroon ng breakthrough sa kanyang buhay. At ginawa tong sistema na to, ngayon kumita na rin siya ng 6 digits. At nagda-drive na rin siya ng kanyang sasakyan.
Yes, hello, good morning. Yan, ako nga po pala si Freddy Kiran, dati pa akong empleyado for 15 years. So, 10 years pa ako nakasangla ng ATM because of this community. So, isa na po ako sa naging part ng Millionaire Circle ni company and syempre Car Achiever, nakapag-travel local international. So, maraming salamat sa MHI System. Maraming salamat, MHI Community. Thank you!
At siya naman si Nestor Sastrelias, 15 years factory worker sa EPSA Cavite. Ginawa yung online system, trinabaho, hinataw, sumali, ngayon po, nagda-drive na ng kanyang sasakyan.
Great day everyone! I'm Nestor Sastrillas from Bohol. So, dating 16 years na nagtatrabaho sa EPSA Cavite. So ngayon, isa na ako sa Millionaires Club, Global Ambassador, and isa na rin sa Car Achiever. So maraming maraming salamat dahil isa ako sa natulungan ng MHI Community. God bless and happy business day.
At ito naman si Eileen Balas, na factory worker sa Logo na almost 12 years na factory worker na nangangarap magsasakyan dahil ginawa tong online system na to ng MHI community, ngayon may sarili ng sasakyan at bahay at ngayon kumita na ng milyon-milyon at silang mga yan nakapag-travel na sa international. At ito naman si Jomar Acaso, isang factory worker sa EPSA.
At ginawa ang online system ng MHI community. Ngayon, nakabili ng kanyang sasakyan. Now, gusto mong malaman kung paano nila nagawa yon? Ituturo ko sa iyo ang nadiscover naming system. By the way, my name is Jun Balas, CEO founder of MHI Community. I've been in this kind of business for almost 13 years. Marami na akong natulungan, public servants, OFWs, factory workers, construction workers, iba-ibang background sa buhay nila. And even unemployed na kumita ng 6 digits gamit ang online system. Good news, nag-open ako ng 50 slot para sa mga bagong tuturuan kong kumita, para ma-clear out ang mga loans nila gamit ang online system ko. Para quality pa rin ang service na maibibigay ko. At siguradong matututukan kita. Kung napapanood mo tong video na to, meaning available pa po yung mga slot. Kung interesado ka malaman, comment one slot below. At tuturuan kita kung paano mag-start. Again, my name is John Balas. Naniniwala ko na hindi mo na kailangan gumaling para kumita ng malaki. Mayroon kaming sistema na magaling na system na pwede kang kumita ng malaki.